Okay, guys. So, isi-share ko lang ulit to sa inyo guys, no. Actually, meron na akong nilabas na video nito before, no. So, maglalabas ulit tayo guys ng video dito, no. Kasi nga, ito guys ay ang nasa harap natin. Ito po ay solenoid valve motor or inlet motor ng isang washing machine, no. So, marami kasi guys nagkakaproblema. Marami kaming mga ni-repair guys na yung unang gumawa, yung 220 guys na inlet valve or solenoid valve, nilagyan nila ng DC, no. So, ang nangyari guys, putok yung board, no. So, nasunog. So, pangalawang video ko na nito guys, no. Gusto ko lang ulit i-share sa inyo na kapag nagpalit kayo guys ng solenoid valve ng isang washing machine or inlet valve, i-double check nyo talaga maigi guys, no. I-double check nyo kung yun po ba ay AC or DC, no. Kasi nga pag once na nagkamali kayo guys ng lagay, yung AC nalagyan nyo ng DC, putok kaagad yung board nyo, no. So okay lang kung yung DC nalagyan nyo ng AC, so hindi yan puputok, no. Pero yung AC lalagyan nyo ng DC, putok yung board nyo, no. So marami pa rin kasi guys na hindi nila alam kung paano talaga i-check yung mga solenoid valve, no. Ayan. So ito kasi guys, ano to, no, may technique dito, no. Example tulad nito guys, oh. Wala na siyang label. So hindi mo siya alam kung ito po ay AC or DC, no. No, minsan nakakabit kasi yan sa washing machine, hindi nyo na siya malaman kung AC or DC yung nandoon, no? Kasi nga wala na siyang label, no. So dito guys, bigyan ko lang kayo ng konting idea para ma-identify ito, no, kung AC or DC siya, no. So isa-isahin natin to, no. So ang gagawin nyo, gumamit lang kayo ng tester, no. So sa tester guys, ayan, no. Ilagay nyo siya sa ohms reading, no, sa ohms. Mas maganda kung digital ang gamit nyo. So testerin nyo bawat pin, ayan. So tulad nito guys, kung mapansin nyo, 4.6 kilo ohms, no. So kilo ohms yan, ayan, oh, key at saka sign ng ohm. So ibig sabihin guys, ito po ay AC, AC ito, no? Kasi nga kilo ohms yung reading niya, ayan, oh. Ayan, 4.6 kilo ohms. So ito ay AC, no? So yung motor na ganito ay AC, no? So isa ito naman. Try natin to. So ayan guys, 19 ohms, no? Ayan, oh, 19 ohms. Ibig sabihin guys, dahil ohms ang reading niya, ito po ay DC. No, DC po ito kasi ohms yung reading niya, ayan, oh. Ayan, ohms. So dito makikita yan, oh. Ito may label yan, oh. Ayan, so hindi masyadong maliwanag sa camera natin. Hindi masyadong makita, no. Ibig sabihin, pangit yung camera natin, no? Hindi makikita, no? Pero ito ay DC, yan. Naman, testerin natin.
Ayan. So, 4.7 kilo ohm. So, ito po AC, no? AC siya. Ayan. So, ito naman, tingnan natin. Ayan, 4.5 kilo ohms. Ibig sabihin, AC rin, no? So, ito, ayan. So, ito dito, wala na mga label to guys, oh. Wala na. So, hindi mo alam kung ano ito, no? Ayan. Ayan, 31 ohms. So, ibig sabihin, DC volts ito. DC patakbo nito. Okay, so ito naman. Ayan, 5 kilo ohms. So, ibig sabihin, AC, no? So, ngayon, mabilis nyo naman ito ma-identify. Example, ang nakita nyo doon sa ano niya ay burado na. Wala nang nameplate, wala na siya. Hindi mo malaman kung AC or DC. Tapos pag sinukat nyo, sabihin natin open na, wala nang reading na makukuha. So ang gagawin nyo guys para ma-identify nyo kung AC or DC siya, kung sa wash, ilagay mo siya sa wash mode, no? Tapos tingnan nyo yung output galing sa board. Kung makita nyo yung output galing sa board, tingnan nyo kung AC ba or DC, no? Yun lang yung pinaka-way nyo para ma-identify nyo siya. No, kasi nga pag nagkamali kayo nito guys, putok yung board. Kasi marami kaming sinundan nito, mga nag-DIY, lalo na yung mga nag-DIY, nakita lang sa online may kamukha, sinalpak, no? So nung sinalpak, putok yung board, no? So DC pala yung nailagay, no? Kasi kamukha lang yung pinagbasihan. So yan. So dapat mag-ingat sa pagpalit ng solenoid ng isang washing machine, no? Para hindi lumaki yung gastos nyo. So kaya ko na-share ulit ito guys kasi meron kaming ginawa last time, nakaraang araw. Ito po ay Samsung, no? So ang AC yung inlet valve ng Samsung. Pero nung nilagyan nila ng DC, no? So hanggang pumutok yung motherboard. So ang motherboard nagkahalaga ng 12,000. So masakit, no? Masakit sa part ng customer. So okay, no? So sana makatulong yung mga video natin ito. Okay, thank you.